At finally, pangatlo, hindi ka lang magiging mahinahon, kundi speak graciously. Ang salita mo ay maging kaaya-aya na kumbaga sa pagkain ay babalik-balikan ng makakapakinig dahil ito ay nagbibigay ng kalusugan sa kaluluwa ng mga nakakarinig. Sabi nga sa Kawikaan 16:24, ang kaaya-ayang mga salita ay parang pulot pukyutan. Katamisan sa kaluluwa at sa katawan ay kalusugan. Alam mo, ang ginamit ni Solomon na description sa isang kaaya-aya na pananalita, ang ibig sabihin ito ay masarap, matamis, nagbibigay ng healing sa isang katawan. May nagsabi na, pleasant words are sweet to the soul. Tama naman, ano? Kasi sa kabaligtaran, kapag ikaw ay may kasama na negative na tao, ang kanyang pananalita ay nakakapanghina, nagiging sanhi ng kawalan ng pag-asa, nagiging sanhi na mawala ang motivation. Ang saya-saya mo pagpasok sa opisina, pero nang nakausap mo ang isang kasamahan o ang iyong boss mismo, nawala lahat ng sigla mo. At maaaring ang kondisyon ng puso ng boss mo o ng katrabaho mo, negative din nung sandali na yon. Kaya negative din ang lumalabas sa kanyang bibig. Sabi nga sa Mateo 15:18, ngunit ang lumalabas sa bibig ay nagmumula sa puso ng tao. At ito ang nagpaparumi sa kanya sa paningin ng Diyos. Kaibigan, saan daw nanggagaling ang lumalabas sa bibig natin? Sa puso. Then ayon sa talata, ano ang basehan ng Diyos para ituring na malinis o marumi ang isang tao? Ang kondisyon ng puso. Ang ibig sabihin, hindi nagiging marumi ang isang tao dahil sa kanyang bad words, kundi nagiging marumi siya dahil sa kondisyon ng puso niya na marumi din. Kaya nga kung susuriin mo ba ang iyong pananalita at ilalagay mo ito sa timbangan, sa kaliwa ang mga positive o healing words at sa kanan ay mga negative o hurtful words. Imagine mo, ano kaya ang mas mabigat? Yung kanan o kaliwang timbang? Kaibigan, kung sa tingin mo ay mas mabigat ang negative words, kailangan mo simulang magbago at maging gracious sa pananalita. Now, ang tanong ay paano? Kaibigan, humiling ka ng discerning heart. Hindi mo kayang baguhin ang sarili mo sa pamamagitan ng pagko-concentrate na maging malakas at magaling ka na magkontrol ng sarili. Hindi, kaibigan. Ang puso ang may problema at hindi ang bibig. Kailangan mo at ako ng heart surgery para maging gracious tayo sa pananalita. Naranasan mo na ba pumasok sa isang kwarto na madilim, tapos naninibago ka kasi galing ka sa labas na maliwanag? Kaya pagpasok mo, sobrang dilim. Pero habang tumatagal, napapansin mo na hindi naman pala ganun kadilim. At nasasanay ka na dahil naaaninag mo naman ang mga laman sa loob ng kwarto na yon. Alam mo, ganyan din ang puso natin.
na nag-a-adjust sa mga bagay ng mundo. The more ka nananatili sa dilim, ganun din siya nasasanay na sa dilim. Hindi mo na alam kung ano ang tama at mali. Kung noong bagong Kristyano ka, ayaw mo nakakarinig ng murahan, chismis, green jokes, rated X o rated R na panoorin, at iba pa, ay ngayong dumaan ang maraming taon ng pagiging Kristyano mo, ay ganun ka pa din ba ka-passionate na alisin sa buhay mo ang mga ganitong bagay? O sa kabaliktaran, hindi mo na napapansin kasi nasasanay ka na sa kanila. At dahil hindi na ito big deal sa iyo ngayon, ay hindi mo na tuloy ma-discern o malaman kung ano ang tama at hindi. Kaya nga, kailangan mo hilingin sa Diyos ang discerning heart. Sabi sa Awit 119:66, turuan mo ako ng mabuting pagpapasya at kaalaman sapagkat ako'y sumampalataya sa iyong kautusan. Kaibigan, ito maganda. Pwede nating hilingin sa Diyos ang discernment o mabuting pagpapasya. Kung hindi ka hihingi ng discerning heart, kaya akalain mo na yung mga bagay na hindi kalooban ng Diyos na ginagawa mo ay tama. Hindi mo namamalayan na ang iyong puso ay nagiging madumi na. At pag naging madumi ito, ay magiging madumi din ang lalabas sa iyong bibig. Hindi ka magkakaroon ng wise, kind, at gracious words. Sabi sa Colossians 4:6, ang inyong pananalita naway laging may biyaya na may timplang asin, upang inyong malaman kung paano ninyo dapat sagutin ang bawat isa. Ang ibig sabihin ng salitang may biyaya o grace ay mga salitang nagdudulot ng kagalakan, kasiyahan, tamis, ligaya at kagandahan. Punong-puno ito ng pagmamahal at nakakapagpala sa isang tao. Ang ibig sabihin pala, to be gracious is to be like God. Ang salitang grace ay picture ng kung paano tinatrato ng Diyos ang mga Israelita na matitigas sa mga ulo noon. Pero minahal pa din sila ng Diyos. Sabi nga ni David sa Psalm 145:8, the Lord is gracious. Kaibigan, kapag tayo ay gracious, tayo ay patient at hindi madaling magalit. At kapag gracious tayo sa pananalita, ay nagiging kalarawan natin ang Panginoong Yesus. Bakit? Kasi to be gracious is to be like God. Yun ang nature ng Diyos. May isang pelikula patungkol sa isang bata na 8 years old pa lang, naging isang national chess champion. Kaya lang ang kanyang nanay ay gusto siyang gamitin sa pansariling ambisyon. At isang araw nga dahil sa kanyang pamimilit sa anak na maging perfect, ay nagkaroon sila ng sagutan. At alam mo, sabi nung nanay sa anak niya, "You are nothing. You are nothing at all. Wala kang kwenta at wala kang mararating." Alam mo, Kinuwento ng bata na simula noon nang nangyari yon, ay ang lahat ng kapangyarihan, kakayahan, confidence, at hope sa future nawala. Sabi niya, the best part of me disappeared. Dahil lang sa isang uncaring words ay nasira ang kinabukasan ng bata. Kaibigan, huwag mo sabihin kahit kanino ang salitang you are nothing. Masakit ito at nakakasira ng buhay ng ibang tao. Speak graciously. Yung puno ng buhay at pag-asa na kailangan marinig ng tao kahit pa ang kausap mo ay nagkaroon kayo ng conflict. Isang cartoonist ang nag-apply sa iba't ibang editor. Kaya lang, sa tuwing nagpapadala siya ng resume, ay nare-reject. At ang isa pa, tinawagan siya para lang sabihin sa kanya na mag-aral ka muna ng art classes. Grabe, hindi na nga tinanggap, ininsulto pa. So nasaktan siya at nanghina. Pero ganun pa man, hindi siya sumuko. Hanggang sa siya ay tinawagan ng isa sa inaplayan niya at inofera ng kontrata. Hindi siya makapaniwala kasi nawala na ng tiwala sa sarili. Sabi niya, kailangan ko ba mag-aral pa sa art class? O may babaguhin ba kayo sa aking style? Pero alam mo, sinabi nung nag-interview sa kanya, wala ka nang kailangan gawin. Naniniwala ako sa kakayahan mo na magiging isang magaling na cartoonist ka. Alam mo, pagkarinig niya ng mga gracious words na ito, nag-iba na ang tingin niya sa sarili. Yung pagtitiwala sa kanya ng kanyang magiging boss ay nagbigay ng bagong confidence sa kanya. Alam mo, pagkababa niya ng phone, ay nagulat siya kasi mula noon ay nag-improve na ang kanyang drawing at naging mas magaling na siya. Dahil sa mga salita na ito, ay nagkaroon siya ng pag-unlad sa trabaho. Dalawang istorya, yung isa lason na galing sa maduming puso ng nanay na mahilig mag-manipulate ng anak, at ang pangalawa naman ay ang istorya ng encouragement ng isang tao na malinis ang puso, na ang tanging hangad ay magamit ng bata ang binigay na talent sa kanya ng Diyos. Kaibigan, saan ka nakaka-relate dito sa dalawang ito? 1 Corinthians 13:4-7. Ang taong may pag-ibig ay mapagtiis, mabait, hindi marunong mainggit, hindi hambog o mapagmataas, hindi bastos ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa, hindi natutuwa sa kasamaan, kundi nagagalak sa katotohanan. Matyaga, laging nagtitiwala, laging may pag-asa, at tinitiis ang lahat. Kaibigan, ang isang alagad ng Panginoong Hesus ay hindi laging tumitingin sa pagkakamali ng iba, kundi ang gusto niyang mangyari ay kung ano lang ang best para sa isang tao na yon.
At magawa niya din ang best para tulungan ng tao na yon. Pero ang tanong, ano naman ang best para sa kanila? Ang best para sa kanila ay tanggapin natin kung ano sila at huwag husgahan. Bakit? Kasi kadalasan hindi naman sila yung kung ano man ang iniisip mo sa kanila. Kadalasan di na lang natin inaamin pero napag-aalaman mo na mali naman pala ang iniisip mo sa isang tao. Kaibigan, speak graciously. May isang lalaki na sobrang harsh magsalita sa kanyang asawa. Minsan may sinasabi ang kanyang asawa na magandang idea. Pero bigla siyang pinutol sa pagsasalita at sinabi na, nonsense naman ang mga idea na yan. Tigilan mo na yan. Huwag na natin pag-usapan. Alam mo, biglang tumahimik ang asawang babae at umalis. Yun namang lalaki nagpatuloy sa panonood ng paborito niyang sport sa TV. Maya-maya lumapit ang asawang babae. May dalang isang sandwich, chips, at coke na nakalagay sa isang tray. Inilapag ito ng babae sa kanyang hita at sa kanya hinalikan at sinabi, I love you. At umalis na ang babae. Grabe, nashock ang lalaki. At sinabi nito sa sarili na, mali ito, hindi dapat ito nangyari. Pakiramdam ko, sobrang sama kong tao. Sabi niya, yung kabaitan at pagiging gracious ng asawa ko ay nagpalambot ng puso ko. At ang ginawa niya, sinundan niya ang kanyang asawa at nag-apologize. Kaibigan, kindness is powerful. Sabi ni Mark Twain, kindness is a language which the deaf can hear and the blind can see. Kaibigan, simulan mo practicein ang gracious words. Pag dinala ka ng pagkain ng waiter, magpasalamat ka. Bigyan mo ng tip. Ang asawa mo, kausapin mo, sabihin mo sa kanya na na-appreciate mo siya sa ginawa niya para sa iyong pamilya. Sa iyong katrabaho, sabihin mo, salamat sa iyong hard work. Tapos kung ikaw ay may negative na concern sa ibang tao, hindi mo na kailangan sabihin ang frustration mo sa tao na yon sa iyong asawa. Bakit? Kasi mag-iiba ang tingin niya sa taong pinag-uusapan niyo. O kaya naman maapektuhan siya at siya naman ang mag-aalala. Merong isang seminary professor na magaling magturo ng konsepto ng grace. Pagkatapos niya ipaliwanag ang kaligtasan, ay nagbigay siya ng isang examination. Ang instruction niya sa mga estudyante ay bago sumagot sa test paper, ay basahin muna lahat ng pages hanggang dulo. So, ganun nga ginawa ng ilang estudyante. Habang binabasa nila ang mga tanong, ay talaga namang na-realize nila na sobrang hirap ng mga katanungan at siguradong di nila kayang sagutan ang mga questions doon. At dahil dito, sigurado babagsak sila. At binasa nga nila ang mga tanong hanggang dulo. At laking gulat nila dahil nakasulat sa dulong page ng test paper na meron kang choice. Sagutan mo lahat ng tanong para maging basehan ng grade ko para sa'yo, o pirmahan mo lang ang dulo ng test paper na ito at ipasa sa akin.
At bibigyan kita ng A na grado. Alam mo, may ilan na nashock pero naniwala sila sa grace o biyaya ng prof nila. Kaya tahimik na pinirmahan nila ang papel at di nila sinagutan ang mahirap na exam at lumabas na ng kwarto. Matapos ang exam, binahagi ng guro ang iba't ibang karanasan niya sa mga estudyante patungkol sa kanilang ginawa na exam. Sabi ng guro na may mga estudyante na sinagutan agad ang mga tanong nang hindi binasa muna lahat. Talagang pinaghirapan at pinagpawisan nila ang pagsagot ng 2 oras bago nila maabot ang last page. Ang ilan, 2 page pa lang ang nababasa ay nagalit dahil sa hirap ng mga tanong sa exam at pinasa na nila agad ang kanilang paper nang walang sagot at walang pirma. Hindi na nila nakita kung ano ang available sana para sa kanila kung dumating sila doon sa last page. May ilan naman na binasa ang exam hanggang dulo at nabasa din ang special note. Pero ayaw nila tanggapin ang gift at grace at mas pinili pa din nilang sagutan ang exam. Gusto niya sa sariling sikap niya makuha ang kanyang grade. Kaibigan, ganito din ang mga tao mag-react patungkol sa solution na binigay ng Diyos, patungkol sa kasalanan. May iba pag nalaman ang mga ilang utos ng Diyos, ay agad sasabihin, hindi ko yan kaya, mahirap. Lalayo na sa Diyos. Ang iba nabasa ang buong kautusan at ang regalo ng Diyos na buhay na walang hanggan. Pero hindi pa din tinanggap ang regalong buhay na walang hanggan at pinilit sundin ng kumpleto ang kautusan ng Diyos. Ang dahilan, para daw sila magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pero alam mo, ang taong nagpirma na lang sa kanilang exam ay naniwala sa professor sa kanyang sinabi. At dahil sa pagtitiwala sa prof nila, ipinasa sila ng professor ng may mataas na grade. Di ko alam sa'yo, kaibigan, pero ako gusto ko papasukin ako ng Diyos sa langit, hindi dahil sa mga ginawa ko o gagawin ko mabubuting gawa. Bakit? Dahil hindi sasapat ang gagawin kong pagsunod at mga mabubuting gawa. Hindi ito makakapagbayad sa aking kasalanan at hindi ko kayang maging perpekto. Kaya mas pipiliin ko na na ipagkatiwala ko sa Panginoong Hesus ang aking kaligtasan dahil siya ang nag-perfect ng lahat ng pagsunod at mabubuting gawa para maging isang perfect sacrifice para sa ating kasalanan. Pipirma na lang ako. Ang ibig sabihin, mananampalataya ako sa Panginoong Hesus. Kaibigan, manampalataya ka na namatay ang Panginoong Hesus, nilibing at muling nabuhay para sa kapatawaran ng iyong mga kasalanan. Pag ginawa mo ito, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Bakit? Dahil sa grace o biyaya ng Diyos na binigay sa iyo at hindi sa sarili mong kakayahan. Kaibigan, Kung nais mo mapabilang sa kaharian ng Diyos, ay ipahayag mo ang pananampalataya mo sa Panginoong Hesus sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasan ka ngayon, sabihin mo ito sa Kanya. Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ay gracious o mabiyayang Diyos, na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na aking kasalanan. Tulungan mo ako na lumago sa aking relasyon sa iyo. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko to sa iyo. Sabi ni Sean McDowell, "We don't speak truth to sound smart, win an argument, or silence people. Rather, we speak truth because truth is what brings freedom. And when we speak truth, we are called to do so in love, as Jesus did." Kaibigan, simulan natin i-reset ang ating pananalita ngayong taon na ito. Gawin natin ang ating pananalita ay parang honey na babalik-balikan dahil puno ito ng katotohanan na makakapagpagaling at makakapagpalakas. Paano natin ito gagawin? Una, speak wisely. Huwag ka padalos-dalos sa pananalita. Mag-isip ka muna kung ito ba ay makakabuti sa iyong kausap, nagpapakita ba ito ng pagmamahal, at wala ka bang hidden agenda? Kaya mo sinasabi ang truth sa kausap mo. Pangalawa, speak kindly. Maging mahinahon. Maaring tama ang iyong sinasabi, pero kung ang paraan mo ng pagsabi ay mali at wala sa timing, hindi yan magbibigay ng kalakasan, kundi panghihina sa kausap mo. Pangatlo, speak graciously. Ang laman ng iyong pananalita ay puno ng encouragement dapat sa kausap mo. Hingi ka ng discerning heart sa Panginoong Hesus upang malaman mo ang tama na sasabihin mo ayon sa ikalalakas ng kausap mo. Pag ginawa mo ito, magkakaroon ka ng matibay na relasyon sa ibang tao. Magiging isang tao ka na gugustuhin na kausap dahil ang pananalita mo ay nagbibigay ng buhay. God bless!